Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Abel. twenty-seven years old, from Cavite City. Buong buhay ko, isang babae lang ang minahal ko. At siya si Frances. Sa totoo lang, alam ko naman wala akong pag-asa sa kanya dahil langit siya at lupa ako. Pero umaasa pa rin ako na magugustuhan niya ako kung sino ako. Aminado akong wala akong maipagmamalaki mga idol, kundi ang lubos na pagmamahal ko kay Frances. Kaya gagawin ko ang lahat para makuha ko ang babaeng pinapangarap ko. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito po si Abel. And I thank you.
Oo, baliw na sa pag-ibig, di na ako
Oh, Frances, meron ako mga dalang pagkain para sa'yo. Ito oh, galing pa to ng Batangas.
Abel, di ba sabi ko sa'yo, huwag ka na magpupunta dito sa bahay? At lalong-lalo na huwag ka na magdala sa akin ng mga pagkain.
Frances, tanggapin mo na itong mga binibigay ko sa'yo. Dahil ganito talaga ako magparamdam sa taong minamahal ko.
Eh, sa totoo lang, hindi naman talaga ako kumakain ng mga dinadala mo eh. Saka huwag ka na mag-abala. Saka, tignan mo yan, malilate na ako sa opisina. Araw-araw ka na lang nagpupunta dito, nagdadala ka pa ng pagkain. Naaabala ka pa.
Ah, wag mo akong intindihin. At saka, dahil papasok ka na sa trabaho mo, gusto mo bang ihatid na kita dun?
Siyempre, ayoko. Hindi mo naman ako kailangang ihatid eh. Saka Abel, ilang beses ko sinasabi sa'yo, humanap ka na lang ng iba. Kasi sa akin, hindi kita gusto eh.
Frances, hindi ako titigil hanggat sa Mapamahal ka na sa akin. Frances, sabihin mo lang ang gusto mo. Lahat gagawin ko.
Eh, pasensya na, Abel. Ah, sige na. Nagmamadali na rin ako eh.
Frances, anak, eh ano itong nababalitaan ko?
Po.
Na may pumapasyal daw dito sa iyo. Eh si, ang anak ni Esperanza, si Abel.
Ah, kaya nga ho eh. Eh, lagi po siya nagpupunta eh. Ilang beses ko na siyang sinasabihan na ayoko sa kanya tsaka tigilan niya na ako. Eh, ganun talaga siya eh. Kulit-kulit ni Abel. Mula bata pa kami, ganyan na siya.
Eh, eh dapat lang, huwag ka magpakita ng motibo sa kanya. Dahil mismong nanay niya nga nagsabi sa akin eh. Kaya si Abel, may diferensya daw sa pag-iisip.
<sighs> Hindi naman ho siguro. Makulit lang talaga si Abel pero tingin ko naman ho, maayos naman siyang tao.
Oh.
Ay, pero yun na nga ho, kailangan ko na siyang iwas-iwasan. Sobrang nakul- ang kulit na kasi niya eh.
Ay, dapat lang, iwasan mo yung tao na yon. Baka mapahama ka pa.
Kaklase ko si Frances mula elementary hanggang high school. Kaso nga lang, sa isang prestihiyosong eskwelahan na siya nag-college mga idol eh. Kaya araw-araw, pinupuntahan ko siya dati sa eskwelahan nila. Kaya nga ngayon kahit meron na kaming sariling trabaho, ganun pa rin yung routine na ginagawa ko para sa kanya. Alam ko minsan makulit na ako. Pero gusto ko kasing malaman niya kung gaano ko siya kamahal.
Oh, buti na lang eh, hindi na kita nasundo doon sa trabaho mo. Kasi di ka naman pumayag eh.
<laughs> Ikaw talaga, napakaloko-loko mo talaga eh, no? <laughs>
Biro lang. Eh, meron kasi akong kailangan sa, sa sa'yo eh.
Ano yun?
Eh, may pera, may pera ka ba dyan? <laughs>
<laughs> Ikaw baliw ka talaga. Nililigawan mo ba ako o utangan mo ako?
Hindi, pinapatawa lang kita.
<laughs>
Kasi nga, napaka, hindi, napakaseryoso mo eh.
Napakapasaway mo.
Teka, meron pala akong dala sa'yo.
<laughs> Ano yan?
Yeah. Resibo.
<laughs> Ikaw talaga. Eh ano ba? Gusto mo bang pumasok muna sa bahay?
Ah, wag na. Medyo gagabihin naman ako eh. Basta, mag-iingat ka lang lagi. Tsaka kung gusto mo, may motor naman ako dyan, pwede kita ihatid sa trabaho mo.
Mm. Eh, nakakahiya na nga eh. Lagi mo na nga akong sinusundo eh at hinahatid dito sa bahay. Eh, sunduin pa kaya dito sa bahay papuntang trabaho, eh, di doble-doble gas na.
Okay. Huwag kang mag-alala.
Baka mamaya singilin mo ko.
Kaya nga may listahan at resibo. <laughs>
<laughs> Ay, nako. <laughs> Ano ka ba?
O sige, e paano? Alis na, uwi na ako.
Mag-iingat ka ha. Madilim na. Malabo pa naman mata mo.
Sige, salamat.
<laughs> Ingat ka. Dahan-dahan lang ha.
Frances!
Kulit talaga nito.
Frances!
<laughs> Ay, nako. Ewan ko sa'yo, Buboy.
Frances!
Oh, ginagawa mo dito?
Ah, may dala akong pagkain sa'yo. Ito.
Sabi ko sa'yo, huwag ka na magdala ng pagkain, di ba?
Ah, teka. Sino ba yung lalaking kausap mo kanina?
Si Bobo yun, yung katrabaho ko.
Si Buboy? Naririnig ko kasi pinopormahan ka niya. Mahal. Di ba? Ako lang yung mahal mo. Di ba, Frances? Sabihin mo sa akin.
Ano sinasabi mo?
Di ba sabi mo sa akin ha? Tayo lang magmamahalan ng dalawa. At Frances, ayokong maagaw ka ng ibang tao. Lalong-lalo na kay Buboy.
Ano ba, Abel?
Frances, Frances, teka lang.
Umuwi ka na nga. Di ba sinabi ko sa'yo, huwag ka nang pupunta dito, lalo na gabing-gabi na, oh.
Eh, eh sinasabi ko nga sa'yo ito kasi nasasaktan ako kapag meron kang kausap na iba. Di ba? Ano ba pinag-usapan nating dalawa? Ikaw at ako lang.
Ha, ano?
Baka naman mamaya, malaman ko na meron ka ng bagong nobyo.
<sighs> Wala naman tayong pinag-uusapan na dapat tayong dalawa lang eh. Di ba sinabi ko nga sa'yo, humanap ka na ng ibang babae. Dahil ayoko sa'yo. I- hindi kita type, hindi kita gusto. Tsaka si Bubo yung, si Bubo yung gusto ko.
Frances, Frances, huwag mo sasabihin sa akin yan. Di ba? Simulat sapul, pinapakita ko na kung gaano kita kamahal. Binibigyan kita ng mga pagkain. At inaalay ko nga yung panahon ko para sa'yo, para ihatid kita at sunduin sa trabaho mo. Dahil ganun kita kamahal, Frances.
Ano, ano ba? Bitawan mo nga ako, Rico!
Sabihin mo sa akin, mahal mo ako!
Hindi kita mahal! Hindi nga kita gusto, Abel!
Hoy, ano yan?
Pa!
Hoy, bitawan mo yung anak ko!
Umalis ka na!
Mahal kita.
Kamong gulo dito, ha?
Hoy, umuwi ka na! Gabi-gabi na eh! Mahal kita, Frances! Mahal kita!
Ay, nako.
Oo. Kamusta na kayo ni Buboy, yung maliligaw mo?
Okay naman. Sobrang funny nun ni Buboy eh. Sobrang komedyante talaga nun, as in.
Ay, nako.
Siya na nga lang yung nagpapatawa sa akin eh. Sobrang stress ko. Isang hirit lang ni Buboy eh. <laughs> Nawawala na yung pagod ko.
Alam mo naman yon. Talaga <laughs> namang masyadong uh, kengko yon.
Kengkoy.
Ay, nakakatawa.
<laughs> Oh. Oy, kayo, kamusta ka no off? Di ba may afam ka pa?
Ay, di na nga nagchat-chat sa akin. Teka nga, baka ka, titingnan ko lang sa messenger ko, ha?
Sa messenger mo?
Oo.
Go, sige.
Um, ay, teka. Facebook user? Ah, ano to ah? Nagpadala ng picture sa akin. Ah, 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 Frances? Ikaw ba to?
Bakit? Ano yan?
Ikaw ba to?
Asaan?
Nasa picture? Walang saplot?
Ha? Ah, pati nga! Amin na nga!
Ito oh.
Ano to?
Oh, tingnan mo.
Sa, saan mo nakuha yan?
May nagpadala lang sa akin. Ah, Facebook user. Hindi ko siya friend. Bakit ganito ah?
Eh, bakit sa'yo pinadala?
Totoo ba to ah?
Tignan mo nga, naka-upload ba yan o naka-private message sa'yo?
Tingnan ko. O M G!
Bakit?
Mahigit isang libo ni na-share.
Ha? Ba't ang dami? Ano ba yan? Saan galing? Diyos ko.
Naku.
Amin na nga! Amin na!
Oo.
Abel! Abel, lumabas ka dyan! Alam ko nandiyan ka! Abel! Buksan mo tong pinto, Abel!
Mahal.
Abel!
Ala. Oh, mahal. Long time no see, mahal.
Anong ma...
Halika dito, pumasok ah.
Hayop ka!
Uh!
Visit ka!
Oh, bakit mo kasi sinaktan, mahal? <laughs> Namiss mo ba ako kaya nandito ka sa bahay, mahal?
Tignan. Tignan mo to.
Ha?
Ayan. Bakit mo in-upload tong picture ko? Di ba ikaw lang may, ikaw lang may kopya niyan? Di ba ikaw lang nakakita niyan? Ba't mo naman sinend yan sa mga kaopisina ko? Bakit mo kinalat yan sa social media?
Ha?
Hindi ba halata, mahal? Kung gaano kita kamahal. At saka ginawa ko lang yan para mapansin mo ko eh. Kasi hindi mo na ako pinapansin, di ba? Kaya pumunta ka dito sa bahay para makita ako, di ba, mahal?
Visit, sige, alam mo yung matakatawag sa akin ng mahal.
<laughs>
Alam mong hindi kita mahal. Hindi kita gusto.
Bakit ang hirap mo paamuhin? Ha? Nararamdaman ko naman sa'yo, mahal kita, di ba? Nararamdaman mong gusto mo rin ako. Ba't hindi mo kaya sabihin sa akin yan? Ha?
Tigilan mo na ako, Abel!
Bakit ba?
Wala akong gusto sa'yo! At kahit kailan, hindi ako magkakagusto sa'yo! Tignan mo nga yung itsura mo, ha?
Ha?
Tignan mo yung itsura mo!
Huwag mo sabihin sa akin yan! No? Huwag mo sabihin sa akin yan, Frances!
Para ka nang nababaliw!
Tama na!
Para ka nang nasisiraan ng ulo!
Huwag mo na sabihin sa akin yan, ma! Huwag mo sabihin sa akin yan!
Baliw ka na, Abel!
Ha? Hindi!
Kaya tigilan mo na ako!
Hindi totoo yan!
Dahil baliw ka!
Hindi totoo yan!
Kahit kailan, hindi ako magkakagusto sa isang katulad mo!
Hindi totoo yan! Tumigil ka! Tumigil ka! Tumigil ka!
Tigilan mo na ako!
Huwag mo sabihin sa akin yan!
Ayoko nang makita ka!
Ah! Ah!
Kahit kailan!
Ah!
Pagkatapos akong sigawan ni Frances sa kauna-unahang pag... Pagkatapos akong sigawan ni Frances sa kauna-unahang pagkakataon, nawala na ako sa sarili ko, mga idol. Sinabi nga ng iba, nababaliw na daw ako eh. Siguro nga, baliw na ako. Sa taong alam kong hindi naman ako gusto. Dito na napagpasyahan ng mga magulang ko na ipatingin na din ako sa psychiatrist. Ilang session din yung therapy na in-undergo ko, mga idol. At first, in denial ako na kailangan ko ng tulong. Pero nagpapasalamat na lang din ako sa mga magulang ko dahil hindi nila ako pinabayaan. Lalong-lalo na sa pagkakahibang ko kay Frances.
Ay. Ma, tignan mo. Ayan, napapadami na yung mga tinatanim ko dito sa bukirin natin. Yeah.
Nakakatuwa naman, anak. Oh, baka masyado ka mapagod, ha?
Oh, tsaka mamaya. Hindi, mamaya, eh, ililipat ko yung kalabaw natin dito banda sa may ilog para makainom sila ng maraming tubig.
Aba, alam mo, nakakatawa, anak, yung mga ginagawa mong yan. Eh, kahit papaano, umaaliwalas na itsura mo, oh.
Uh.
Ay, gumagaan na ba talaga ang pakiramdam mo, anak?
Ah, oo, ma. Alam mo, ma, nakatulong talaga sa akin yung paggabay niyo sa akin dito. Tsaka, nagiging maayos na yung takbo ng isip ko. Nagiging magaan na po yung pakiramdam ko.
Nakakatuwa naman marinig yan sa'yo, anak. Eh, kung handa ka nang bumalik ng Maynila, sabihin mo lang ako at ang papa mo.
Ma, siguro mamamalagi muna ako dito hanggang sa tuluyan po na makarecover ako. Ma, maraming salamat dahil kayo po pala makakaintindi sa akin. Lagi may makakausap at may makakasama.
Alam mo, anak, naiintindihan ka naman ng mama mo. Alam ko, talagang minahal mo lang talaga yung babaeng yun. Pero sinisigurado ko sa'yo, anak, marami pang magkakagusto sa'yo. Too much love will kill you nga, di ba?
Oh.
Sabi nila.
<laughs>
<laughs> Kaya, mai maigi na rin ito. Eh, mapupunta ka pa sa babaeng karapat dapat para sa'yo. Oh, ang gwapo-gwapo mo, anak, oh. Oh, artistahin.
Ma, sa akin naman, eh, okay na sa akin na naranasan ko yung ganun. At least, alam ko na yung gagawin ko sa mga sumus- sa susunod na panahon. Alam ko na kung paano kontrolin ang sarili ko. At dahil nga sa nangyari, mas lalo ko, mas lalo kong na nakilala ang sarili ko.
Tama yan, anak. Sa gayon, eh, mag-focus ka na muna sa ginagawa mo dito sa bukid. Ah, mag-focus ka rin sa sarili mo. O sundin mo pa rin yung sinasabi ng doktor sa'yo. Hanggang sa magugulat ka na lang isang araw. Okay ka na pala talaga, anak. <laughs>
Maraming salamat, Ma. Maraming salamat sa tulong mo at sa paggabay mo sa akin.
Mahal na mahal ka namin, anak. O siya, halika, kumain tayo ng biko ron bago luto. <laughs>
Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan. Mga pagsu-